At alam ng Diyos na hindi ka din perpektong anak, hindi na nakikinig sa mga paggabay ng magulang. Kaloy, congratulations sa iyong tagumpay. Mahal na mahal ka namin lahat.
Hi everyone! Nitong nagdaang araw ay nagkaroon ng interview sa nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Tungkol ito sa hindi pagkakaunawaan nila ni Carlos at girlfriend nito na si Chloe San Jose. Pero pagkatapos linawin ni Carlos Yulo ang mga bagay-bagay sa kanyang in-upload na video, ay makikita nagkaroon uli ng video ang nanay ni Carlos upang humingi ng tawad kay Carlos at sa GF nito. Pakinggan natin ang mensahe ng ina kay Carlos.
Ako po si Mrs. Angelica Yulo, ang nanay ni Carlos Yulo. Ako po ay narito para ipahayag ang aking huling pananalita hinggil sa girian sa aming pamilya at ng panig ng anak ko, kasama ang kanyang GF na si Chloe San Jose. Umabot na kasi ito sa nakakaalarmang sitwasyon. Dahil buong sambayanan, alam na at nakaabang na sa mga susunod na salita ng bawat isa kung kailan dapat ang ganitong hindi pagkakaunawaan naway nananatili lamang pribado at inaayos sa personal na paraan. Hindi ako perpektong ina at alam ng Diyos na hindi ka din perpektong anak at walang perpektong pamilya. Walang ibang hangad ang isang ina kung hindi ang ikabubuti ng kanyang anak at sa bawat miyembro ng pamilya. Sa paraan ng marahas, maingay, sana'y maunawaan mo na ang intensyon ko ay malinis. Ako ay isang ina na nasaktan dahil ang mabait na anak na pinalaki ko ng maayos at mabuting tao ay hindi na nakikinig sa mga paggabay ng magulang. Kung mali man ang naging pagpuna ko sa nobya mo, humihingi ako ng patawad dahil nanay lang ako na nag-aalala. Matanda ka na, kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. Bukas ang aming pintuan sa tahanan, may pera ka o wala, kung nanaisin mong bumalik sa amin. Hindi na pwedeng bawiin ang nasabi. Ang amin lang, handa na ako at ang papa mo mag-usap tayo ng bukas ang loob na may pangunawa anumang oras na handa ka pag-uwi mo upang maayos ito.
Hindi kailangan ng ibang tao na malaman ang mga alitan dahil hindi nila alam ang buong kwento at hindi nila ito lubos na nauunawaan. Gayunpaman, humihingi ako ng patawad sa iyo at sa sambayanan sa mga nasabi ko sa interview. Pagod at puyat ako sa kapapanood sa iyo ng mga panahon na yon. Di makatulog sa tuwa kahit tapos na ang iyong laban. Hindi ako nakapag-isip ng mabuti nang nirapido ako ng mga tanong ng mga reporter tungkol sa bagay na dapat ay tayo lamang ang nag-ayos. Patawad, anak. Naiintindihan ko na maaaring tignan ng iba na kaya lamang ako nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan. Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ang issue. Bukas ang pintuan para pag-usapan ng personal na walang galit. Hindi man humantong sa pagkabuo ng pamilya, naway maipanatili natin ang respeto sa isa't isa at sa dignidad ng pamilya. Kung hindi man tayo magkaayos, sana sa pagdating ng panahon, maunawaan ang aking panig, intensyon at hindi ang ingay. Ang pamilya, iisa lang yan at laging andyan lang para sa isa't isa sa kabila ng anumang pagsubok o alitan. Ito'y pilit nating unawain hanggang wala na tayong maisip kung hindi ang mag-ayos siguro. At sa sambayanan naman, sana ay ipagdiwang na lang natin ang tagumpay ng anak ko. Gumawa ang anak ko ng kasaysayan para sa ating bansa. Lahat tayo ay magpasalamat kay Kaloy para sa karangalang iuuwi niya para sa bayan. Sana pagkatapos ng panayam na ito, titigil na ang lahat at matatahimik na ang bawat partido. Ang mga sugat ay kusa namang maghihilom sa paglipas ng panahon. Pero pipiliin naming humilom kami sa pribado at mapayapang pamamaraan. Kaloy, congratulations sa iyong tagumpay. Mahal na mahal ka namin lahat. Sorry.
Can I ask for water?
I'm sorry.
Narinig natin yung mensahe ng nanay ni Carlos Yulo. Ang akin dito, para kay Carlos ay sana patawarin na lang niya kung ano man ang nagawa or nasabi ng kanyang nanay na si Angelica Yulo. Sana maisip niya na nung pinanganak siya at wala pa siyang isip na makapagdesisyon ay ang nanay niya ang nasa tabi niya at umalalay sa kanya hanggang sa lumaki at magkaisip. Ano ba naman yung kausapin mo man lang kahit saglit at iparamdam na ginagalang mo pa din siya bilang iyong ina? Lahat naman ng ina ay wala namang ninais para sa kaanak kundi mapaayos at hindi maloko ng kahit sino mang tao. Kung konting ginhawa lang naman sa buhay ang nais ng iyong ina ay ano ba naman yung bigyan mo siya kahit konti, hindi dahil sa utang na loob kundi para sa pasasalamat sa lahat ng pagmamahal na binigay niya na higit pa yung pagmamahal niya sa iyo kaysa sa kanyang sarili. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.